Hindi ka makatulog, hindi mo makontrol ang iyong blood pressure, gusto mo bawasan ang taba sa iyong katawan, baka dapat mong subukan ang apple cider vinegar. Mula sa pagpapaganda ng iyong digestion hanggang sa pagbibigay sa iyo ng mahimbing na tulog, itong produktong ito ay may napakaraming benepisyo. At sa video na to, pag-uusapan natin ang mga yun. Number one, say goodbye sa mga bakterya sa iyong katawan na pinagmumula ng sakit. Sa usaping apple cider vinegar, ito ang mga bagay na dapat pag-usapan. Ito ay mayroong acetic acid na nilalabanan ng fungus na tinatawag na Candida albicans at E. coli bacteria. Ang mga bakterya na ito ang isa sa mga salarin kung bakit ang isang tao ay nagkakaroon ng malalang impeksyon sa bituka. Effective din ito para labanan ang mga mikrobyo sa ating balat na tinatawag na Staphylococcus aureus. At kung hindi pa sapat sa iyo ang benepisyong ito ng A C V, then ito ang isa pang benepisyo na dapat mong malaman. Number two, nilalabanan nito ang mabahong hininga. Ang daming nasisirang relasyon dahil sa mabahong hininga, kaya importante na mapanatiling malinis ang ating bibig. Hindi lang sa pagtutoothbrush, ito rin ay tungkol sa pagmumumog ng apple cider vinegar tuwing umaga. Ang Helicobacter pylori ang salarin kung bakit bumabaho ang ating hininga sa umaga. Huwag mag-alala, dahil ang acetic acid na nasa apple cider vinegar ang tutulong sa iyo para patayin ang bakterya na ito. Magmumog lamang ng apple cider vinegar at warm water araw-araw. Hindi ka pa rin bilib sa apple cider vinegar? Huwag kang mag-alala dahil hindi pa tayo dito nagtatapos. Number three, pinapababa nito ang level ng blood sugar. Kung bigla ang tumaas ang iyong blood sugar level, ito ang natural na solusyon para sa'yo. Uminom lamang ng thirty milliliters na apple cider vinegar, dalawang beses sa isang araw. Pinapabagal kasi ng A C V ang pagtunaw ng tiyan sa ating mga kinain. Pinapataas din ito ang insulin sensitivity ng ating katawan. Sa isang pag-aaral, natuklasan na ang mga taong uminom ng apple cider vinegar bago matulog, sa loob ng dalawang araw ay nabalitaan na bumaba ng six percent ang kanilang sugar levels. Ngayon meron ka ng rason para subukan ito, pumunta naman tayo sa susunod na punto. Number four, pinapababa nito ang mataas na timbang. Nag-yoga, nag-gym, at nag-diet. Nasubukan mo na lahat ng paraan para pababain ang iyong timbang ngunit lahat ng ito ay walang epekto. Well, baka apple cider vinegar na ang hinihintay ng katawan mo. Naalala mo pa ba yung sinabi namin sa number one na mayroong acetic acid ang apple cider vinegar? Ito kasi ang magiging katuwang mo sa pagpapababa ng iyong timbang. Sa isang pag-aaral, may mga matatandang obese na binigyan ng dalawang kutsarita ng apple cider araw-araw. At sa loob lamang ng twelve weeks, nakita na ang kanilang mga timbang ay bumaba. At guess what? Ang acetic acid ang dahilan nito. Number five, sinusunog nito ang taba sa katawan. Kaya nakakatulong din ang apple cider vinegar sa pagpapababa ng timbang ay dahil sinusunog nito ang mga ekstrang taba sa ating katawan.
Pinapabagal din nito ang proseso ng ating katawan para maiwasan ang pagkakaipon ng mga taba. Ganun din sa hunger hormones ng katawan natin, pinapabagal nito ang release ng hormones upang hindi tayo mabilis magutom. Ngunit dalawang kutsarita lamang ang pwede mong inumin sa isang araw para hindi sumakit ang iyong tiyan. Number six, inaayos nito ang blood pressure. Nakakatakot at delikado ang magkaroon ng high blood. Pinapalaki kasi nito ang chance na tamaan tayo ng stroke, at kung hindi ito aalagaan, maaari itong humantong sa sakit sa puso. Ito ang isa pang issue na kayang labanan ng pag-inom ng apple cider vinegar. Actually, may ginawang pag-aaral sa mga daga. Yes, kahit mga daga ay tumataas ang blood pressure. At alam mo ba na ang acetic ang dahilan kung bakit bumababa ang kanilang mataas na presyon ng dugo? Kailan ba dapat uminom ng apple cider vinegar? Well, ito ay nakadepende sa kung anong dahilan ng pag-inom mo ng apple cider vinegar. At sa bawat dahilan, may mga oras kaming ibibigay sa'yo kung kailan dapat inumin at kung gaano ba dapat kadami ang pag-inom ng A C V. Number one, para sa pagkontrol ng blood sugar levels. Dahil ang apple cider vinegar ay madalas nirerekomenda sa mga taong diabetic, ito ay magandang inumin bago kumain. Pero siguruhin na hindi mapapasobra ang iyong inom ng A C V. Tulad ng nasabi natin kanina, hanggang thirty milliliters lamang ang dami ng pag-inom nito kung ayaw mong tamaan ka ng heartburn. Mayroon kasing four point two picohenries levels ang apple cider vinegar, kaya delikado masobrahan nito. Usually ang mga pagkaing may mataas na P H levels ay nagdudulot ng indigestion at heartburn. Number two, para sa pagpapababa ng timbang. Tulad din ng nasabi natin kanina, ang apple cider vinegar ay nakakatulong sa pagpapababa ng timbang. Ngayon, kung ang tanong mo ay, kailan mo dapat inumin ito? Well, sa puntong ito walang specific time sa pag-inom ng apple cider vinegar. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-maintain ang pag-inom nito sa loob ng tatlong buwan. Para hindi ka atakihin ng heartburn, sapat na ang dalawang kutsarita nito kada araw. Tsaka syempre, importante rin i-consider ang ating mga kinakain at dami ng ating pagkain. Baka inom ka ng inom ng A C V pero madalas ka naman bumulos ng kanin. Please, huwag mo lokohin ang sarili mo. Number three, para sa mayroong mabahong hininga. Tulad din ng nabanggit kanina, pinapatay ng apple cider vinegar ang bakterya na salarin sa mabahong hininga sa umaga. Kung ito ang iyong dahilan ng pag-inom ng apple cider vinegar, subukan mo ito pagkatapos mong mag-toothbrush. Magdagdag lamang ng thirty milliliters na apple cider vinegar na may warm water at e-gargle ito every morning. Paalala lang ha, huwag sosobra sa paggamit o pagmumog nito para hindi masira ang iyong ngipin. Number four, para sa mayroong high blood. Binanggit din natin ito kanina sa video. Makokontrol ng apple cider vinegar ang iyong mataas na blood pressure kung ikaw ay iinom ng thirty milliliters nito pagkatapos mong kumain. Huwag kang iinom nito nang walang laman ng iyong tiyan para hindi ka tamaan ng sakit ng tiyan.
Hindi dapat binabalewala ang ganitong klase ng inumin na may four point two picohenries level. Kaya mabuti na wag lalampas sa thirty milliliters ang pagkonsumo nito araw-araw. Believe me, makikita mo ang malaking pagbabago after few months. At ito naman ang mga side effects ng A C V. Magsimula tayo sa pinaka-obvious na punto. Number one, nakakasira ng ngipin. Dahil mataas sa acid ang apple cider vinegar, maaari itong makasira sa iyong ngipin lalo na kung mapapasobra ang iyong paggamit nito. Kaya makabubuti kung gagamit ka ng straw sa pag-inom nito. Sa isa pang pag-aaral, natagpuan na twenty percent ng mga minerals sa iyong ngipin ay maaaring masira ng apple cider vinegar sa loob lamang ng apat na oras. Kaya makakatulong ang pagmumumog ng tubig pagkatapos uminom nito. Number two, problema sa tiyan. Pinag-usapan din natin kung paano ito nakakatulong sa pagpapababa ng timbang. Well, pinipigilan kasi nito ang iyong gutom. Maaari ka rin mawala ng appetite at atakihin ng acid reflux dahil sa pag-inom nito. Ito ay kung mapapadami ang iyong pag-inom ng A C V. Pwede rin ito humantong sa pananakit ng tiyan. At sa ibang kaso, pwede rin itong maging dahilan ng pagkahilo. Number three, throat burns. Nagdudulot din ito ng seryosong sakit sa ating lalamunan. Ito'y dahil sa acid na nasa apple cider vinegar. Nakakasunog ito ng lalamunan at ayon sa mga researchers, ang apple cider vinegar ang salarin sa karamihan ng kaso ng throat burn. Nabalitaan na may isang babae ang nagkaroon ng throat burn matapos uminom ng apple cider vinegar tablet. Ayon sa babaeng ito, siya ay nakaranas ng pananakit at kahirapan sa paglunok ng pagkain sa loob ng six months. Kaya ito ang dahilan kung bakit namin sinasabi na huwag abusuhin ang pag-inom ng A C V. Sa kabilang banda, ito ang dapat mo pang malaman. Ito ay tinatawag namin cautionary tale. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga ganitong issues sa pag-inom ng apple cider vinegar, ipatingin agad sa iyong doktor. Nasubukan mo na ba ang apple cider vinegar? May kakilala ka bang nasubukan na ito? I-share mo naman sa amin sa comment sa baba.
Kung may natutunan ka mula sa amin, pakishare mo naman ang video na ito para malaman ng iba. Huwag mo din kalilimutan e-like at e-follow ang aming page para sa magagandang health tips na magmumula sa amin.